Sino gumagamit ng ganitong technique, mga bossing? Yan. Ganyan ako mag-textured, mga bossing, lalo na pag marami na talaga akong customer, marami nag-aantay. Ganyan ako mag-textured, mga bossing. Mas mabilis siya kaysa sa talagang kinakamay. Pero tingnan nyo naman yung resulta yan mamaya, mga bossing, kung gaano kaganda. Yan. Ang kailangan lang dito, mga bossing, ay talagang maayos dapat yung tining mo, no? Hindi mapurol. Tapos yung kain, hindi panggunting yung kain na. Yung talagang maayos yung kain niya. Ang tira ko dito, mga bossing, ay dulo-dulo lang para ka lang din talaga nagtitexture pero tining yung gamit mo. Pero tingnan nyo naman yung resulta, mga bossing, oh. Boom! Di ba? Tining lang ang ginamit natin dyan, mga bossing, pero yung resulta niya, yung kinalabasan ng ginawa natin, napakaangas. Oh, tingnan nyo, mga bossing. Kung gusto nyo rin ng gayang diskarte, mga bossing, pwede nyo gayahin. Basta, huwag nyong iilalim yung tining, ibabaw lang.